Engine start.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon ipapaliwanag ko kung bakit nagkakaroon ng short to circuit yung inyong kotse at saka nalulubat yung battery ng sasakyan. So gumawa ko ng simple diagram na example kung paano hanapin yung grounded. Sa madaling paraan ay mawala kaagad yung grounded ng inyong kotse. So ang gagawin nyo is meron kayong test light. So meron kayong test light or multimeter. Okay? Okay, so ito na po yun. So meron po tayong multimeter na gagamitin. So nakaset po siya sa 10 amps. So ito po yung 10 amps na lalagyan ng connection, yung pula. Ilalagay yun po dito. At saka nakasetting din po yan sa 10 amperes. So dito po yan. Yung dalawa pong guhit. Yung isa ay diretsong linya na hindi putol at saka yung hindi putol, DC po ang ibig sabihin niya, DC current. Ito po yun. Ito. Yan, anong yan? Yung letra. No? Ayan. Okay? So, ang gagawin natin, itututok natin sa chassis ng kotse itong kulay pula, doon sa cable. Hindi po siya nakadikit sa battery. Naka-disconnect po yan. So, ang gagawin natin na sunod, yung isang negative, ito po yung negative ng tester. So, ilalagay po natin dito sa negative. So, ilipat po natin yung holder para yan, ganyan po yung itsura. So, okay na po yan. Nagkakaroon na po yan ng reading. So, make sure po, sarado po yung mga pinto nyo. Mga pinto ng sasakyan. At saka yung mga ilaw. Nakatanggal din yung susi ng kotse nyo. So, wala pong gumagana kahit na isa. So, ngayon, malalaman po natin kung meron kayong grounded. Kasi may reading po yan dito. Kung halimbawa, kung meron kayong reading, nagkakaroon niya ng mga 0.75 millivolts yung ano po, yung reading. Kung iba naman po, meron naman 0. Let's say 70, ganyan, millivolt yung reading. So nagkaroon po siya ng reading kasi may nababasa po siya dito sa chassis. Yung circuit nyo po, meron pong short dito sa negative. Yung positive po ay dumidikit sa negative, especially sa mga modules na grounded yung motherboard ng module. So nagkakaroon po siya ng Draining voltage, ano, nagkakaroon ng kuryente papunta ng body ground. So hindi pa siya magkakaroon ng pagputok ng fuse kasi po meron po yan control sa loob. Kumbaga yung motherboard po ay naka-aluminum. So kaya nagkakaroon po siya ng dahan-dahan na paghugot ng kuryente. So hindi po siya puputok sa fuse. Karamihan po ganon. Yung module po yung problema. So ang module po ay dumadaan din ng mga fuse. So ang gagawin po natin, yung fuse, halimbawa itong number 2 module may grounded, ang gagawin po natin, tanggalin nyo po yung fuse. Huhugutin nyo po yung fuse. Halimbawa number 2, ito po number 4 na fuse. Alisin nyo po yan. So, pag nawala po yung reading na to, okay, so tolerance reading voltage is 0.1 to 0.3 millivoltage. Yun po yung normal na voltage drop ng inyong kuryente. Pinakamababang normal reading. Itong reading na to, yun po yung mayroong problema. So ang gagawin po natin ay isa-isa po natin bubunutin yung fuse. Simula po dito at saka dito. So expected po natin na magre-reset yung relo, yung clock ng inyong kotse. Isa po natin tatanggalin yan hanggat maubos po natin yan at saka pag nawala na yung reading. So pag nawala na po yung reading, may nabunot kayo, halimbawa ito, nabunot nyo po ito, nawala yung reading, so yun po yung grounded. So kadalasan po pag nababasa siya, nagkakaproblema yung alternator. So kadalasan naman sa fuse naman dito ang may problema. Hugot lang kayong mga fuse kung anong module ang may problema, kung ano yung system, headlight, ito yung switch, headlight nyo. So itatry nyo lang na gawin para makita nyo yung problema. So may mga video akong na-upload dyan dati. So i-check nyo lang yung mga video ko na pwede nyong matest or ma-check testing sa inyong kotse or sa inyong mga truck, sasakyan, kung paano malaman kung grounded yung inyong kotse. So hanggang dito na lang ang aking video. So subscribe muna kayo sa channel ko at saka maraming salamat sa mga nanood ngayong araw. So magandang araw po sa lahat.